Isang napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon share lang namin no, sa inyo ang pag-apply namin ng insecticide, fungicide at saka foliar sa atsal na Emperor F one Tatak and Swiss. So ito po guys, ganito lang po gawin ang double row. Okay, half meter po no ang heel to heel sa double row. Then half meter din yung sa simula dito hanggang dito guys ay one meter. Okay, so ito lang po. So sobrang kawawa po ang <laughs> bell pepper na to dahil wala na pong ulan guys sa aming probinsya. Matagal na walang ulan. So ang ginagawa dito guys, uh, ano po, mag ano lang kami ng tubig pangdilig para mabuhay pa yung tanim na atsal. So ganito po gawin ang double row no sa pagtatanim po ng uh, atsal. Half meter lang po ang pagitan guys. Tapos uh, simula dito guys no, uh, simula dito patungo dito ay one meter. Okay. Then simula dito guys patungo dito guys ay kalahati po no. So yun po, kalahating metro. Oh, maganda na po siyang tingnan. So ganito lang po gawin ang double row sa pagtatanim po ng atsal. Nagsimula na po itong namulaklak. So malapit na po itong mag one month. Dong, gwapo ani dong, binibya dong.
Bigya lagi no.
Kay pa yung mga binibya oh, kanang kuluta uli ana. Kay mo pa'y pagsugod og kuan babuak.
Mangura daw. Kapo mulabi palit no.
Tapos balay, to pa ko'y pulo dito ka botelya.
Pila ko na to?
Ah, barato to ka nine nine seventy ra to. Pero dito ka sa Molave, murag mil twenty tingali o nine ninety-five ba.
Ay, bisado.
Kani kani oh, kani paingon naman niyo.
Kulong.
Hmm. So yun po guys, maganda na po siyang tingnan.
Gusto ko ng bulak ba?
Okay, so sa nagtatanong po sa akin tungkol po sa pagtatanim ng atsal, sa isang ektarya guys, kung ang hill to hill natin ay half meter, ang row to row natin ay one meter, kaya po ito no ang eighteen thousand seventeen o seven hundred. So malapit to mag nineteen thousand hanggang twenty thousand guys. Pag double row ang gagawin nyo, ah, mas marami guys, kaya po umakyat po ito no sa twenty-four thousand ang isang ektarya. Pag ganito no ang sistema sa pagtatanim. Kasi may dalawang paraan tayo sa pagtatanim. Ah, pwede natin gawing double row or ah, row to row, one meter, then half meter ang pagitan sa hill to hill. Okay, so sana po ay may natutunan po kayo sa ating video ngayong hapon tungkol po sa pagtatanim po ng atsal. So variety po natin guys, ulitin ko ay Emperor F one. Ayan. So ganyan lang po guys, kabilis ang pag-apply ng insecticide, fungicide at saka foliar. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.